Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali, Kaagapay. Ako si Lemuel Rainier, kayo nakatutok na sa programang Patok dito sa seven oh two D Z A S A M Band. Pwede tayong matunghayan sa Facebook Live Worldwide, sa YouTube channel, sa Instagram, or sa I G. Pwede na rin sa TikTok. Ayan, at uh, pwede rin kayong bumisita sa ating website. Dahil tayo, Far East Broadcasting Company Philippines, tumingin kayo sa F E B C dot P H. Pag-aralan mabuti ang mga impormasyon dyan. You can pray about it and you may click donate now. Pag ginawa po niyan, please inform us para ma-assist kayo ng C C R D ng F E B C, lalo na during office hours. At ngayong tanghali, binabati natin ang nagsaselebrate ng kaarawan at uh, ganun din ang wedding anniversaries today. Enjoy niyo po ang araw na ito. At ngayon naman sa programang Patok ay uh, makasama natin isang kaagapay natin sa larangan ng pagnenegosyo. Alamin natin ano ba ang uh, mga ginagawa para maging patok ang business o negosyo. I-welcome natin ngayong tanghali isang kaagapay natin, si Sir Alan Valdez. Magandang uh, tanghali, Sir Alan.
Magandang tanghali din po, Mister Lemuel, and magandang tanghali sa mga nakikinig at sa mga kaagapay at mga kapatok.
Yan, ako maraming salamat ano, sa inyong availability, Sir Alan, ano? At uh, pwede kayo mag-share sa inyong ginagawang pagnenegosyo. Alam nyo, uh, itong ating uh, programang Patok, ano, ay talagang tutusin, maiksi lang to. At uh, hina-highlight natin yung kagandahan ng pagnenegosyo at uh, ano ba nagiging mga dahilan kaya pumapatok, ano, at uh, nagugustuhan na mga kaagapay natin ang uh, negosyo, no, na mga binabahagi sa atin. So una ay maganda i-share ninyo, Sir Alan, ang uh, pangalan ng inyong business.
Ah, ang pangalan ng business ko dito sa may Pacita, along the road lang siya, ah, Pares Today, ang pares na hinahanap mo.
Mm-hmm.
Ah, eventually, nag-originate ito nung nagtitinda pa ako sa Divisoria kasi it's a family business nung before, nung nabubuhay pa yung aking ama.
Mm-hmm. Oh. Mm-hmm.
Ito yung tinda namin sa may Divisoria Mall.
Mm.
Mga parang mami, mami, birthday mami, doon kami nagsimula hanggang sa nagkaroon kami ng pwesto sa Divisoria.
Okay. Mm-hmm.
Then eventually, nagkaroon ng sakit si father.
Mm-hmm.
Then pinauwi ko siya ng province.
Ah, oh. Mm.
Then ako naman is naging isang ordinaryong empleyado.
Mm-hmm.
Nakapag-abroad, nang nangamuhan, hanggang sa nagkaroon kami ng sariling negosyo ng mga kaibigan ko, ng mga kasama ko.
Aba. Hmm.
Eto nga po, ginamit ko yung experience.
Okay, nako, very interesting. Oo. Yes.
Opo.
Oo, interesting ano, mga pangyayari sa inyong buhay. Maganda, titingnan natin isa-isa yan, ano? At alamin natin ang mga uh, yung yaman ng inyong karanasan.
Opo.
So Sir Alan, uh, tumulong pala kayo sa family business, tapos sa uh, bandang Divisoria. So interesting yan, ha? Madalas ang uh, mga nandyan ay siyempre yung mga negosyante doon na nakatira, yung ibang pwesto nila sa ilalim ng bahay nila, no? Tapos yung second floor doon sila natutulog.
Yes po.
So doon sa lugar, no, yung pwesto niyo sa Divisoria, ay uh, paano ba ang setup ninyo nung uh, ginagawa niyo ito noon?
Nagsimula po kami sa ano eh, sa kariton, sir eh. Sa kariton, yung usong kariton na mami na tinitinda sa kalye, hanggang sa nagkaroon kami ng pwesto sa may bangketa.
Ah, okay. Oo. Mm.
Yung sa negosyo na yon, nakapag-aral kami magkakapatid.
Mm, no.
Ah, kaya lang, ang nagiging problema natin, syempre, Divisoria, bangketa, minsan mainit sa mga mata ng mga nanghuhuli.
Wow. Oo nga. Ah, oo nga, tama, tama.
Kumbaga, ta- tago, tago, opo, mga ganon.
Kasi mobile, ano? Oo, oo, oo.
Hanggang sa nakikita namin na hindi nagiging healthy yung patago-tago ka, kaya nag-decide kami ng father ko is na mag-rent ng isang small space sa may harap ng Divisoria Mall.
Oo nga, tama. Yun.
So, naging okay naman siya.
Okay.
Nakakabe, nakakaubos kami ng around siguro isang fifty kilos ng bigas in one and a half day. Ah, then fifty kilos ng, ng laman sa loob ng dalawang araw.
Mm. Mm.
Eh, ayun naman, natutunan ko na natutunan, which is sinishare ko sa mga naging kasama ko ngayon sa negosyo.
Mm.
At syempre, minana rin ng mga nakapatid ko, kaya lang na, na maalam na rin.
Oo.
So, ako na nagtuloy ng business.
Oo. Okay, so tuloy-tuloy pala, no, yung ganito at yung kaalaman ay naipasa na. Ngayon, uh, sabi nyo na suportahan yung pag-aaral ninyo.
Yes po.
Ano ba ang uh, inaral nyo nung estudyante pa kayo, Sir Alan?
Ah, business management po.
Ayun, ako, interesting. Ano? Yung bang kurso niya talagang pinili nyo at uh, gusto nyong aralin nung estudyante pa kayo?
Ay, gusto ko talaga kasi ah, nakikita ko gusto ko maging yung minamanage ko yung negosyo ng family namin. Although hindi ganun kalaki, pero syempre may yung nakukuha mo sa pag-aaral mo is na-apply mo rin yun doon.
Mm-hmm. Oo nga, no? At uh, syempre, maganda yan, ha? Aral kayo, tapos ito, eh, yung iba mag-iisip pa lang ng business, samantalang kayo, meron na, no, na imamanage, ang patatakbuhin. Sa setup nyo na business noon, uh, kayo-kayo lang ba yun? O may mga kasama kayo, may nag-a-assist sa inyo sa pagnenegosyo?
Nung before is meron po kaming mga mga workers. Ah, siguro mga dalawa kasi ang katuwang ko naman yung kapatid kong babae, ako at saka yung father ko.
Mm. Mm.
Kasi yung mother ko isang O F W sa Hong Kong.
Mm.
Although nag-retire na siya, way back two thousand five, nag-start kami nineteen ninety-two.
Oh. Mm.
Mm, mm.
So hanggang two thousand, opo, hanggang two thousand three.
Masisipag pala kayo, no? Sa larangan ng pagsusipag.
Ang pa, opo.
Mm.
Half Chinese po kasi yung father ko. Kaya syempre, ma-business.
Ah.
Opo.
Oo nga, no? Okay, yun nga sana itatanong ko kanina pero dahil nanggaling na pala sa inyo ay uh, may dugong Chinese, dugong Pilipino, no? Talagang uh, uh, may interest sa pagnenegosyo. Ngayon, di siyempre nag-aral kayo ng kurso na may kinalaman sa business, tapos ina-apply na ninyo. At uh, ano nangyari na from Divisoria, so nasa ibang lugar na kayo, no? Paano ang uh, naging transition noon, uh, Sir Alan?
Ah, nung nagkaroon kasi, nag-asawa na ako ng two thousand three.
Mm-hmm.
Araw-araw ako lumuluwas from San Pedro, Laguna to Divisoria para tumulong kay father. Siyempre, doon din ako kumukuha ng panggastos namin bilang mag-asawa.
Mm. Oo. Oo nga.
Ngayon yung nagkasakit si father, kami muna na magkakapatid ang nag-manage ng business niya.
Mm.
Siyempre, pinadala na namin sa probinsya. Yung medyo nahihirapan na kami, nag-let go kami sa business namin. So, nag, nag-move on kami sa mga kanya-kanya namin buhay.
Ah, oo.
Naging empleyado ako, hanggang sa nakarating ako ng abroad. Then, naging empleyado uli ako pagbalik ko ng Pilipinas.
Okay.
Then, nakilala ko yung mga business partners ko ngayon.
Mm. Ayan, okay. Naku, interesting ha. Lalo nagiging exciting ang inyong uh, kwento ng pagnenegosyo, no? At uh, papunta na sa patok na pagnenegosyo. Okay, Sir Alan, yan. Punta tayo na challenge ang family pala. At uh, ang isang challenge yung kalusugan ng inyong ama, and then nag-adjust ang bawat isa, no? So, nung nag-empleyado kayo, ano ang uh, uh, pinagtrabahuhan ninyong kumpanya? Anong industriya?
Ah, nung pagka nag-apply ako as a sales promoter ng mga appliances.
Ayun. Mm.
Tapos naging after four years, nag, na-promote ako as a supervisor.
Mm.
Then after ng supervisor way back twenty fourteen, nag-try akong mag-abroad. So nakapag-Saudi ako.
Ah, okay. Abroad. Ano yung na, uh, nagagawin sa ibang bansa?
Opo.
So, yan, nabanggit niyo na yung bansang pinuntahan niyo.
Ah, nag-Saudi po ako. Ah, nagtrabaho ako doon for three years as a visual merchandiser.
Mm. Ah, okay. So, um, yung pag-iisip ng bansa, no, yung pagpili ng uh, bansa na pupuntahan, paano niyo ginawa yung decision na yon?
Ah, syempre sir, habang pa lumalaki yung ano mo sir, yung mga pamilya, nagkaanak na, kailangan na maghanap buhay kasi yung kinikita dito sa Pilipinas, hindi naman sa lahat.
Mm.
Syempre parang kinakapos.
Mm.
Kasi almost thirteen years na ata kami mag-asawa bago ako mag-abroad na nangungupahan ako.
Oo nga. Hmm.
So nag nangarap kami ng mag, na mag-asawa na magkaroon ng sarili namin bahay.
Ah.
Kaya kumuha kami sa Pag-ibig.
Hmm.
Siyempre, dahil para para makakuha, kailangan namin ng kailangan ko mag-ibang bansa.
Oo, tama. Kailangan yan eh, no? So, ah, may share kayo, no, dun sa amount eh, ng uh, siyempre titirahan ninyo.
Opo.
So ngayon, di nag-abroad na kayo, no? So, kamusta yung karanasan ninyo?
Yes po.
Siyempre, ah, hindi naman kayo dating tatrabaho sa ibang bansa, tapos nandun na kayo. Paano yung uh, mga unang karanasan niyo nung bago pa lang kayo?
Ah, nung bago pa lang ako, sir, halos gusto ko nang umuwi.
Ay, talaga?
Andyan yung mahirap, sir, kasi nangangamuhan ka. Although ang boss ko doon, Pilipino rin.
Oo.
Pilipino rin naman. Kaya lang, syempre, pag Pilipino ka, eh, minsan kapwa Pilipino mo yung medyo nagda-down din sa'yo. Kaya lang, hindi naman pwedeng sumuko ka kasi hindi naman, hindi naman, hindi naman sila ang pinunta natin, ano, pinunta natin doon makapaghanap buhay para makatulong sa pamilya.
Ah, ano? Correct. O, so iniisip niyo yun, ano? So tumuloy kayo. Yung bang tatlong taon niyo, isang kumpanya lang yon? Yung tat- So matibay din kayo, no?
Yes po, isang kumpanya lang po yun.
Dahil uh, umabot ng tatlong taon, uh, nagsumikap, ano, para sa family. Anong iniisip niyo, no, habang umuusad yung mga araw nung tatlong taon na yon, ano? Na mag-iipon ba, ganyan, pagtsatsagaan, pagsisikapan?
Ang, ang mindset ko kasi noon, mindset ko palagi is yung magkaroon kami ng sarili naming bahay.
Yun. Okay, doon ba sa kinikita niya, ibig sabihin nun, uh, sapat siya? Kasi nung una sabi niyo, kaya kayo lumabas ng bansa para uh, madagdagan, ano? Yung, yung uh, uh, take home pay. So nung nandun na kayo, uh, sa tingin niyo sapat na yon, tapos mukhang nakakaipon na kayo para sa inyong tahanan.
Yes po, may nakalaan na po para sa mga gastusin at may nakalaan na para doon sa bahay. Although parehas kami ng misis ko nagtatrabaho, syempre tulungan, sir.
Okay, so yan. Uh, tama, tama. Tulungan. Tapos, ah, uh, siguro may ilang detalye kayong pwedeng i-share na paano ginawa yung sacrifice. Siyempre, nagtitipid kayo para may savings, ano?
Ay.
Halimbawa, paano ba yan?
Ah, for ev- ang sahuran kasi doon monthly.
Yung mga ginawa niyong...
O, sabihin natin nagtitira ako ng around five hundred riyal for gastos ko na siya for one month.
Okay.
Bibili ako ng isang box ng frozen chicken, nag-i-stock na ako ng mga pagkain for one for one month.
Okay. Mm-hmm. Mm.
Kasi, kasi pag nasa, nasa abroad ka, hindi naman porket nasa abroad ka, masarap ang buhay. Lahat ng pagtitipid nandoon mararanasan nyo.
Oo. So, ang ginagawa niyo dun sa, ano na yan, frozen, so talagang titipirin niyo na yun for isang buwan na yun?
Titipid for isang buwan na po yun.
Ang tindi palang, ah, tiyagaan yang three years na 'yun ano?
Tapos, ah, ano po, nagluluto ako ng mga putahe. Minsan, binibenta ko sa mga kasama ko, tanghalian.
Hmm.
Pag may mga birthday, nagluluto ako para sa birthday.
Ayun. Yes. Oo. So ano 'yun, ah, 'pag ginagawa niyo 'yun, siyempre nase-share niyo 'no? Pero ano 'yun, may bayad siyempre?
Meron po, binabayaran po nila yon.
Oo.
Pag, pag once na magluto ako ng panghanda nila, binabayad nila yon. Tinatabi ko yon sa alkansya ko.
Okey. Ah, so talagang lahat ng pagsisikap ano, ay, ah, ginawa ninyo, interest yan. Ngayon, ah, punta na tayo sa inyong negosyo na sa ngayon kasi hindi na Divisoria ito, nag-abroad na kayo, tapos nag-ipon para sa sariling tahanan. So bumalik na kayo.
Yes.
So anong mga unang hakbang niyo pagbalik niyo ng Pilipinas?
Ah, nagplano kasi akong bumalik uli ng abroad. Ngayon, nakapag-apply ako kasi locally.
Ah.
Kasi habang hinihintay ko yung visa ng three months, hindi naman ako pwede, ah, Kuwait, sir.
Oo. Anong anong buwan naman 'yun? Ah, ay anong bansa? Oh, iba naman, Kuwait naman.
Opo.
Ang plano ninyo?
Ngay- Opo.
Oo.
Apro ano na ako, sir, natanggap na ako. Kaya lang, yung visa medyo matagal.
Ah, okey.
Siyempre, kailangan kong magkaroon ng hanap buhay.
Ah.
So, nag-apply ako locally.
Hmm.
Natanggap naman ako dyan sa may Alabang. Ah, which is kinalahati naman yung sahod ko sa nakukuha kong sahod nung nasa abroad ako.
Okey. Ibang bansa.
Ngayon, ang sabi ng misis ko, wag na raw ako mag-abroad.
Okey.
Ituloy ko na lang daw yun nandito.
Oh.
So, yun po, nagtrabaho ko sa Alabang for one year.
Ayan. Hmm.
Pagkatapos nun, sir, may opportunity na malapit na trabaho dito sa amin sa San Pedro, sa Laguna.
Hmm. Oh.
Lumipat po ako ng trabaho ng Laguna. Doon ko po nakilala lahat ng mga business partner ko ngayon.
'Yun. Ayan, sige, oh, fast forward tayo diyan sa business partners.
Yes po.
So, siyempre ang business niyo ngayon, ah, itong, ah, Pares Today ano. So, yung business partners niyo, ah, sabi niyo doon sa lugar ninyo nakilala.
Yes po.
Ah, papaano nangyari, meron bang Ah, okey, okey.
Mga pare-pareho po kaming empleyado.
So, nagkakilala kayo kasi mga employees kayo. Okey, sige.
Opo.
Papaano nangyari dun, nagka bigla kayong nagkapihan, nag-usap-usap sa pagnenegosyo?
Ah, opo, kumbaga magkakasama kami noon sa isang negosyo, ah, isa empleyado kami pare-pareho. Siyempre hindi naman ah, minsan nagkakakwentuhan na kung ano ba yung plano natin.
Okey. Hmm.
Siyempre gusto natin magkaroon ng sariling negosyo. Sumubok kami, sumugal kami.
Ayun, okey, nagsikap ano. So, nag-ambagan.
Opo.
Mga ilan kayo sa partnership?
Apat po kami. Apat po kami.
Ah, so apat, okey. 'Di eto na. Eto na ba yung Pares Today na social?
Yes po.
Okey, so apat na kayo diyan.
Yes po.
Ah, anong role ninyo diyaan sa Pares Today?
Ah, may kanya-kanya kaming role, sir eh. Ah, siyempre yung pagtimpla nung ng pares, sa akin manggagaling yun.
Hmm.
Kasi ako yung may experience.
Okey. Oo nga, tama.
With regards naman sa mga permits, yung isang kapartners ko. Tapos with regards naman sa mga suppliers naman, yung isang kapartner ko.
Oo.
Tapos yung isa naman, siya ay nag-handle lahat ng cash flow.
Mm.
Okay. So, um, officially, ah, kailan ito ah, nag-umpisa, no? Tapos, apat na kayo noon, tapos may empleyado na ba kayo noong umpisa?
Yes po. Ang originally pare, second business po namin ng Pares Today.
Ah, okay.
Opo.
Okay, sige. So, second business. Ngayon, ah, mga ilan ang employee nyo noong nag-umpisa?
Yes po. Ah, yung nag-umpisa po kami, dun sa original business po namin, ang employee po namin, eighteen.
Dami pala, no?
Opo.
Ah, malaki na kaagad yata yan. Paano ang setup pala? Ito ba ay dine-in na restaurant?
Ah, etong Pares Today po is ang second business namin since dalawa kami magpartner nang galing sa food industry.
Mm.
So habang wala pang project yung aming first business, isiningit namin na magkaroon kami ng sarili namin paresan. Kasi ang thinking namin is yung paresan na yan, pwedeng dyan na rin kumain yung mga empleyado.
Ah, okay.
Tapos sinamantala ko yung pagkakataon na nasa tapat kami ng emission testing around Pacita.
So, mm.
Paggabi kasi sa Pacita, buhay po ang lugar ng Pacita pagdating ng gabi.
Oh. So, may mga activities, gano'n, ano? Ang mga tao ay
Yes po, marami po kasing mga restaurants din dyan and mga bars, mga gym na karamihan po sa gabi sila nag- nag-active.
oh.
So sinamantala namin yun.
Okay. At siyempre, mahilig kumain ng mga Pilipino, ah, lalo mainit-init, ano?
Yes po.
Ayan, talaga naman uh, pumatok kayo.
Opo.
So, ah, kamusta yung karanasan na siyempre kumakain sila? Ah, anong oras kayo nagbubukas? Anong oras ang ah, close?
twenty-four hours po bukas ang paresan.
Grabe pala ang ah, sipag ninyo, tuloy-tuloy. So, palitan kayo ng, ng duty dyan, mga partners.
Yes po. Opo.
Ah, okay. And then, so kamusta ang pag-usad niyan? Ah, malakas ba kaagad? O kailan, mga ilang buwan bago lumakas?
Hindi sir, pagbukas namin, nag, nag-start lang kami magkaroon ng paresan this last August twenty-four.
Mm.
So, mag-iisang buwan pa lang kami ng September.
Bagong-bago.
So far, so good naman po siya, which is na, na nalalabas lahat, sahod ng tao.
Mm.
Maganda yung kita, sir.
Okay.
Napakaganda ng kita ng paresan.
Oh, very good, ano?
Kaya yung mga gusto magnegosyo, pinakamagandang negosyo, pares.
Okay, okay. So, mahilig talaga ang mga Pilipino sa pares, ano? Sa basta pagkain, no? At ah, pero ito, mukhang gustong-gusto na talaga nila, lalo sa inyong experience. Tamang-tama, diyan kayo mahusay. Tas ito ang gusto. Ah, ano ba ang mga kumakain sa inyo? Ah, em- working ba lahat o may mga estudyante?
May mga estudyante, may mga empleyado, karamihan mga dekotse, mga nakamotor, yung mga magkabarkada.
Mhm, mhm. Oh, kaya pala malakas, ano? At ah, yung bang location, syempre inisip niyo yun, inaral niyo.
Ay yes po, lahat po ng lahat po bago kami mag-start ng business, lahat yan inaral namin yan. Pinorkast namin yan, ano ba yung magiging itsura ng tindahan.
Mhm. Mhm.
Kailangan eye-catching sa mga mga naglalakad, nakikita kagad nila.
Mm-hmm. Tapos, ano ang ah, ah, ginawa niyo patakaran? Ibig sabihin, ah, mabilis ang pagsilbi, ganyan, nakangiti. Ano ba yung mga patakaran na in-implement ninyo sa business niyo?
Siyempre, sa, sa mga nagtitinda sa baba, laging, dapat lagi silang happy.
Balikan.
Laging nakangiti.
Yun, no?
Tsaka laging always good customer service po.
Yun, yun, tama yun. And then, ah, so sabi nyo, may mga sasakyan yung iba, yung iba dumadaan, ano? So, pwede sila kumain doon, no? Yung sa setup, ano?
Yes po.
Kasi marami, no? Marami yung kumakain at ah, twenty-four seven.
Opo.
So, sa inyong karanasan, ano yung, ano yung ah, dating ng tao? Ah, kasi 'di ba, ah, marami ng ano eh, bukas na mga opisina rin ah, kahit gabi dahil may mga call center.
Yes po.
So, ibig sabihin na uh, pati sila, no, kuha ninyo ang market na yon.
Po. Ah, ang pinakapatok na araw talaga, sir, is today, Friday night and Saturday night.
Okay, no? Ah, okay. So,
Patok yan pag Saturday night saka Friday night. Pag umaga naman, sir, yung mga or- mga empleyados kumakain po dyan, yung mga minsan may mga construction site din dyan, sir, kumakain din sila.
okay. Ayan. So, tuwing ah, pa, pa weekend, ano, pala, lumalakas, ano.
Yes po.
Okay, so interesting yan. Ngayon, ah, ano naman yung challenges ah, na encounter nyo? Paano nyo nalampasan itong mga ito?
Siyempre, sir, marami rin mga challenges yan. Siyempre, yung pag paglilikom ng mga funds. Siyempre, mag, hindi kasi ang inaral kasi namin, sir, is hindi yung typical na paresan lang na usually nakikita natin sa mga sa kalsada.
Mm. Mm.
So, ang ginawa natin is parang sinemi-elegant natin siya, pero, pero sa presyong masa.
Oh. Ba, maganda yun, ha? Very attractive.
Opo.
May medyo class, tapos ah, affordable, ano?
Opo. Yes po.
Okay, sige. Ah,
Kumbaga, presyong, presyong pangbangketa, pero parang kang kumain sa restaurant.
ayun, ako, di talaga nakakaengganyo talaga kumain dyan. So, ganun ang ginawa niyong branding pala, no?
Yes po, ganun po ginawa namin branding.
Para makuha na kliyente. Okay, so ano mga pambato niyo ng mga pagkain na, na talagang madalas ino-order at saka ano ba to, kumakain sila doon, nagte-take out sila?
Uh, ang pil- tatlong klase lang naman po yung nasa paresan namin ngayon. Pares, like yung laman ng baka, buto-buto, ribs ng baka, at saka tumbong.
Mm. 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 So malakas yung mga...
Yan ang pinaka, yes po, yan yung mga malalakas.
Okay, so
So ngayon, nag, nag-uusap kami, we are planning to have a lechon pares, sir.
ayun, ako, interesting yun, ha?
Opo.
Okay, ah, malamang ay ah, papatok din lalo yan, ano? Alam mo, ang bilis ng oras natin. Maganda siguro magbigay kayo muna ng ilang tips ah, para maging patok ang business, ano? Either parehong industriya o kaya ah, yung mga ano, nais magnegosyo ng mga kababayan natin. Paano ba ah, nagiging patok ang business?
Ah, unang-una, sir, siyempre yung tamang marketing, kung ano yung pwede natin gawin.
Mm.
Yung location, titignan natin yung dami ng tao. Siyempre, unang-una, pag, ah, higit sa lahat, yung, yung pwesto mo.
Mm.
Pag maganda yung pwesto mo, dadayuhin ka ng tao.
Oo.
Siyempre, yung lasa rin. Pag masa- maganda ang service, masarap ang pagkain, babalik at babalikan ka ng mga tao.
Tama, tama. Ayun, okay. Siyempre, yan ang mga, kumbaga, eh, tatak, ano, na patok, ayan, na sa negosyo na talagang, ah, malakas, ano, sa mga kliyente. Okay, so, ah, sa ano naman, sa presyo, magkano ba yung, ah, ah, kunyari, isang order, tapos, ah, may mga set meals ba kayo?
Yes po. Ah, ang isang mami, forty-five pesos only.
Mm.
Ang pares natin with kasama ng rice, nasa sixty-five pesos lang, sir. Tapos yung tumbong nasa fifty-five, sixty-five pesos, then pares tumbong is eighty-five pesos.
Mm. Mm.
Yung ribs po nasa one hundred ten pesos. Pag may, may combo rin din tayo, may combo.
Wow.
Kunya, ah, pares with siopaw, mami with siopaw.
Mm. Okay, so lahat ng mga kombinasyon na talagang, ah, siyempre very attractive, ano, at gustong i-order.
Yes po.
So, ah, sa tingin ninyo ay, ah, parehas ba ng bilang, ah, yung kumakain at saka yung nag-order, yung take-out?
Mm, mas marami po ang kumakain dine-in, sir. Mas marami yung dine-in talaga.
Ah,
Kasi usually puro barkada, pamilya.
okay. Oo. Mm.
Kahit na mga ordinaryong tricycle driver, nakakakain sa paresan natin kasi ang presyo natin is pangmasa.
Tama. Oo, forty-five ba naman eh, may makakain ka ng sarap.
Opo, may forty-five, may sixty-five.
Oo nga. forty-five, sixty-five.
Unli sabaw pa yun, sir.
Oo, talagang sulit, ano? So, um, ano ang inyong location, no? Saan kayo matatagpuan? Tapos, ano details ninyo?
Ah, ah, okay po. Ah, matatagpuan po yung ating Pares Today sa ninety sixteen Pacita Avenue, Pacita one, Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna. Ang pinaka-landmark po natin is yung emission testing, which is katapat tayo ng emission testing sa loob ng Pacita. Ah, you can visit po our Facebook page, Pares Today. Ah, you can like and share na rin po.
Ayan, ako, maraming salamat ano, Sir ah, Alan ano, ah, Valdez. Ako, talaga namang itong ah, Pares Today, ano, at saka yung ah, Parisan, ano, basta usapang Pares eh, ang sarap, ano, sa kwento pa lang at ah, eto pumapatok, nagpapatuloy. Naway ah, lumakas pa ang negosyo niyo at madagdagan pa ang inyong business. Ano, maraming salamat, ano, ah, Sir Alan, at ah, ah, dyan lang muna kayo, no, bago natin na pasalamatan, ah, at ah, Magpapaalam tayo sa mga nakatutok sa atin, ay uh, acknowledge lang natin ang lahat ng mga tumutok, ano? Uh, prayer partners and donors natin, of course, lahat ng mga kasama natin sa Bocaue Transmitter Site, mga P A natin, mga Protec, mga kasama sa R T V, at mga broadcast engineer natin. Muli, maraming salamat sa ating panauhin, si Sir Alan Valdez. Ako si Lemuel Rainier para sa programang Patok dito sa F E B C Radyo T V.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!